お大事に。Kuya, ゆっくりして。はい。
Good morning, mga kalahi! Welcome to my mini vlog. Umpisahan muna natin sa paghihilamos, syempre, at pagtutoothbrush. Dahil today nga ay may susunduin nga ako sa hospital. Pero bago yan, nagluto nga muna ako ng sinigang dahil nga meron nga akong sangkap nung nakaraang araw ko pa gustong lutuin yan. So, kulang lang siya ng talong dahil mahal nga ang talong, hindi ko na siya nilagyan. So, paborito nga ni Kuya, ang susundin ko nga sa hospital ay paborito niya ang sinigang. Kaya pinaglutuan ko siya dahil nga ay galing nga siya sa sakit. Ilang, siguro mga 1 week din siyang na-admit sa hospital. Natawa pa nga ako sa aking sarili dahil nga ay nakalimutan ko talaga ang importanteng dadalhin ko nga kay Kuya. Binalikan ko pa nga siya sa bahay. Ganito na nga siguro kapag bumabata. At nadaanan ko din yung school ng aking bunso. E dito naman talaga ang aking daan. Bali, yung hospital ay malapit lang dito sa aking bahay. Kaya ilang minutes lang ay nandito na ako. Naghintay lang din ako dahil nga syempre meron nga sigurong papel at mga gamot na ibinibigay sa kanya. Mga ilang minuto din ay dumating na rin si Kuya. Mamaya ikukwento ko sa inyo kung bakit siya na ospital. Pero ang bilis ng recovery niya.
Kuya! お疲れ様でした。おかえりなさい。
お風呂の道具と
あ、全部？お大事に。Kuya, ゆっくりして。はい。Ayun, nakita na. Naihatid ko na si Kuya. Ang hirap dito pag wala kasi siyang pamilya, ang hirap dito pag mag-isa. Kaya siya kasi, si Kuya kasi kapag isang tawag ko lang, kahit kapag nasa gemba ako, nasa construction kami ng asawa ko, isang tawag ko lang sa kanya, sunduin mo yung anak ko, iganon mo yung anak ko. Ano kasi siya, pupunta kagad dyan, susunduin kagad niya yung mga anak ko. Parang ang bilis niya kasi ano, kaya siyempre sa mga ganitong ano, kailangan niya ng ano, ng ganyan nga, wala siyang sasakyan, siyempre iniwan niya, kaya ako yung nagsundo sa kanya sa ospital. So buti okay naman siya. Ang sakit niya kasi is sa puso niya is yung ugat sa puso niya is muntik ka nang magbara. Magbara yung dugo. Siguro nanigas. Parang ganun. Buti na lang naagapan siya kaya ayun, na ano kagad. Ang galing talaga dito sa Japan. So ayun guys, tapos na ang aking <laughs> pagiging caregiver, okay? Parang caregiver din kasi yun. Diba? Kaya kawawa naman si Kuya. So ayun, uwi na. Kailangan nang umuwi. Uwi na tayo. Alam naman kasi ng asawa ko na ayun nga, na nabiuin nga yan si Kuya kasi ano, sinabi ko naman sa kanya. Kasi yan talaga yung naasahan namin pag lalo na pag umiinom kami, siya talaga yung nagiging drive, nagda-drive sa amin pauwi. So, ay talaga no, kapag gumawa ka ng kabutihan, maano ka lang sa kapwa mo, mayroong tutulong at tutulong talaga.
まもなく右方向です。
So, ayun guys.
その先右方向です。
Ayun lang guys ang aking video. Thank you for watching. See you on my next vlog. Thank you. Bye!